Siendo ya mediodia en Barangay San Isidro, maliit na bayan malapit sa Lipa, Batangas, abala si Annabel sa pag-aayos ng kanilang maliit na apartment sa isang simpleng kondominium sa gilid ng bayan. 30 taon na siya, may asawa na si Carlos, isang matapang at maasahang manggagawa sa pabrika ng kape. Ang kanilang anak na si Pablito ay sentro ng ingay, saya, at walang tigil na kaganapan sa kanilang tahanan. Ang kanilang buhay ay parang isang teleserye, ordinaryo, may wallpaper na bulaklak ang disenyo, isang luma at sumisipol na sopa, at ang telebisyon ay laging naka-on sa mga nakakabagbag damdaming drama. Ngunit isang araw, tumunog ang telepono. Si Aling Rosa, ang ina ni Annabel, ay tahasang nag-anunsyo, "Annabelita, anak, may renovation dito sa bahay namin sa Taal. Maingay, maalikabok, kaya lilipat muna ako sa inyo ng 1 hanggang 2 linggo. Sige ba?" Napabuntong hininga si Annabel, alam niyang di na siya makakatakas sa ina niya. Si Carlos, na nakaupo sa tabi, ay malalim ang buntong hininga, alam niya na ang pakikipagtalo kay Aling Rosa ay parang pakikipagdiskusyon sa mainit na hangin ng disyerto, walang saysay. Kinabukasan, hindi lang basta dumating si Aling Rosa. Dumating siya na may dalang malaking lumang maleta na may gulong, na amoy na amoy na naftalina at isang mahal na pabango na tila galing pa sa tiangge sa Divisoria. Sa isang kamay, may dala siyang 3 litro ng homemade na siling labuyo na sarsa. Sa kabila naman, isang luma at medyo kalawangin na music player. Agad niyang pinatakbo ang music player at bumuhos sa buong apartment ang malakas na tunog ng kantang Volver, Volver ni Vicente Fernandez. Napangiti si Annabel habang pinagmamasdan si Carlos na nakaupo sa sopa, nakakunot ang noo. "Ma, pwedeng hinaan lang. Magpapahinga na si Pablito," umiiling na bulong ni Carlos. "Anak, Carlos, huwag masyadong seryosohin iyan. Kailangan may musika sa buhay." Wika ni Aling Rosa habang itinatapon ang maleta sa gitna ng sala. Si Aling Rosa ay kakaiba, sa edad na 45, parang bata pa rin. Atletiko ang katawan, may bob cut na ayos na ayos, laging naka-red lipstick, at suot ang paborito niyang makulay na floral dress na tila sumasayaw sa bawat galaw niya. Sa kanyang pagdating, naging masikip ang apartment, medyo nakakabigla, ngunit may kakaibang enerhiya na dumaloy. Lumipas ang mga unang araw na may bahagyang tensyon. Nakatira si Aling Rosa sa sala gamit ang isang foldable bed at halos sakupin niya ang kusina. Araw-araw siyang nagluluto ng mga tamales na amoy hanggang sa kanto, nag-enchiladas, at pinipilit si Carlos na ayusin ang tumutulo niyang gripo. Si Carlos ay namumula sa galit at hiya habang nakatayo si Aling Rosa sa tabi niya, kumikindat, "Carlitos, ginoo ka, ayusin mo iyan.
Si Pablito naman ay tuwang-tuwa, binibigyan siya ng lola ng mga candy at pinapayagang maglaro ng tablet ng mas matagal kaysa sa karaniwan. Isang hapon, habang humuhuni ng kanta tungkol sa isang malikot na emperatris, bigla niyang iminungkahi. "Anabelita, tara, lakad tayo. Matagal na tayong hindi nakalabas." Napatingin si Annabel, "Saan, Ma?" "Sa karaoke bar, anak. May mariachis. Magpapahinga tayo. Si Carlos bahala kay Pablito," sagot ni Aling Rosa habang ngumiti ng may tamis. Pinili ni Annabel ang pinakamapusyaw niyang pulang damit, ang suot niya lang tuwing bagong taon, at sabay silang naglakad ni Aling Rosa. Si Carlos, syempre, nagbulong ng mga bagay na parang, "Sige, kakayanin ko," pero sa mga mata niya ay may halong pagkasabik. Ang gabi ay napuno ng tawa, kantahan at sayawan. Si Aling Rosa ay napakaglamorous sa kanyang fitted floral dress, ang mga kurba niya ay hinahaplos ng tela, habang ang kanyang matinding red lipstick ay nagbigay ng kakaibang aura sa kanyang matalim na mga mata. Uminom si Annabel ng ilang baso ng alak at muli siyang naging dalaga na walang iniintinding problema. Nang bumalik sila sa apartment ng lagpas na hatinggabi, si Carlos ay nakahiga sa sopa, halos hindi makatayo. Amoy alak si Annabel at pabango si Aling Rosa. "Carlitos, bakit hindi ka natutulog, Ray?" Bulong ni Annabel habang umuupo sa tabi niya. "Nga, yerno, naglakad kami ni nanay," dagdag ni Aling Rosa na nakaupo sa kabilang gilid. Tila naipit si Carlos sa pagitan nila, natataranta at naguguluhan. Ngunit si Aling Rosa ay naglagay ng kamay sa balikat niya, at isang malamig na kilabot ang dumaan sa likod ni Carlos. "Para sa pamilya, Carlitos. Huwag kang mahiya," wika ni Aling Rosa. Tawa silang tatlo, bahagyang nahihilo, at sa huli, nagkatuluyan silang magkatabi sa sopa. Si Carlos ay nasa gitna nila. Nagising si Annabel ng maaga dahil sa alarm clock, mahina ang ulo, ngunit sariwa ang pakiramdam. Sa kusina, nakatayo si Carlos na may hawak na gamot. "Annabel, ano ba iyan kagabi?" Tanong niya ng mahinahon. "Ay, Carlos. Nag-enjoy lang kami ni nanay para sa pamilya. Ano ba, nakakaistorbo?" Napailing si Annabel. Hindi niya rin maintindihan ang nangyari, pero gusto lang niya ng kakaibang saya, at si nanay ay hindi tumutol. Pumasok si Aling Rosa sa kusina, sariwa pa rin na parang hindi siya nakanta ng buong gabi. Humuni-huni siya ng Ana Gabriel, naglagay ng plato ng chilaquiles sa mesa, at ngumiti, "Tara, yerno, kain tayo." Napangiti si Carlos, parang may bagong sigla sa kanyang mga mata. Alam ni Annabel na nagsisimula pa lang ang laro na ito at hindi pa nila alam kung hanggang saan aabot ang kwento nila.
Pagdating nila sa Plaza Mabini, ang paboritong mall sa Lipa, ramdam ni Annabel ang kakaibang saya na para siyang bida sa isang rom-com na pelikula. Tahimik at malalim ang iniisip ni Carlos habang naglalakad sa tabi niya. Kilala niya ang asawa niya, isang simpleng manggagawa, pero ngayon may bagong apoy sa mga mata nito, isang kuryosidad na hindi niya lubos maintindihan. Si Aling Rosa naman ay naglalakad ng may kumpiyansa. Suot ang kanyang paboritong makulay na blusa na may nakasulat na buhay ay para sa saya at naka-jeans na sumasabay sa bawat galaw niya. Si Pablito, syempre, nagrereklamo na gusto na niyang pumunta sa play area. Pero para kay Aling Rosa at Annabel, ito ang pagkakataon para sa kanila. Ang mga tagapag-aliw na nakaayos sa makukulay na costume ay agad na hinatak si Pablito sa mga inflatable na palaruan, mga slide, at mga mini trampoline. Nagtinginan lang sina Annabel at Aling Rosa, at sabay nilang hinila si Carlos, parang isang malaking bata na pinaglalaruan ng dalawang malikot na ina. "Okay, Carlitos, mga tindahan na tayo?" Tanong ni Annabel. Tumango lang si Carlos, medyo hindi makapaniwala sa nangyayari. Pumasok sila sa isang malaking tindahan ng mga pambabaeng damit. Nakita ni Annabel ang mga sales lady na tila tamad na tamad sa trabaho, kaya diretso silang nagtungo sa seksyon ng mga damit pang party. Habang si Annabel ay abala sa paghahanap, nilihim na hinila ni Aling Rosa si Carlos papunta sa seksyon ng lingerie. Napansin ni Annabel na nilunok ng malakas ni Carlos ang kanyang laway. "Carlitos, sa tingin mo ba bagay ito sa akin?" Tanong ni Aling Rosa habang hawak ang isang pulang neglig na manipis na manipis na halos makita ang bawat kurba ng kanyang katawan. Napahinto si Annabel sa pagtingin at napatingin kay Carlos, na pilit na iniwasan ang tingin sa tela. "Okay lang yan," bulong ni Carlos, halatang nahihiya pero naintriga. "Rey, tara, subukan ko nga ito. Ikaw na ang bahala mag-evaluate," sabi ni Aling Rosa sabay ngiti na parang may sikreto. Pumunta siya sa dressing room na may manipis na kortina na halos transparent. Sinundan ni Carlos at si Annabel naman ay nakatayo lang sa labas, pilit nagkukunwaring nagbabasa ng ibang damit habang palihim na minamasdan ang reaksyon ni Carlos sa loob ng maliit na dressing room. Si Carlos ay tila naipit sa pagitan ng kinang ng pulang tela at ng presensya ni Aling Rosa. Ang kanyang mga mata ay naglalaro sa bawat kurba ng ina ni Annabel, habang ang kanyang hininga ay palihim na bumibilis. "Tama na, Yerno, ang ganda mo," pabulong ni Aling Rosa, na may mapanuksong ngiti. Naglakad si Carlos papalayo, halos hindi makapaniwala sa nangyari. Lumabas si Aling Rosa mula sa dressing room, nakasuot ang malambot at maselang neglig na para bang nakikipaglaro sa hangin. "Ano, di ba bagay?" Tanong niya habang nilalandi si Carlos ng tingin.
Napailing si Carlos at napangiti na lang ng mahina, hindi nila binili ang neglig, pero hindi pa doon nagtapos ang mga kaganapan. Nang dumaan sila sa isang photo booth, hindi napigilan ni Annabel ang sarili na magmungkahi, "Tara, kuhanan natin ng larawan para kay Pablito." Alam niyang hindi naman talaga para kay Pablito ang mga larawang iyon. Agad na pumayag si Aling Rosa, nga, dagdagan natin ang album ng pamilya. Si Carlos naman ay tila walang magawa kundi sumunod, nakaupo sa gitna nila sa makipot na booth. Amoy plastic at mura na pabango ang pumuno sa maliit na espasyo. "Smile, Ray." Bulong ni Annabel habang unti-unting dahan-dahang hinawakan ang braso ni Carlos. "Gawin nating masaya, yerno," dagdag ni Aling Rosa, nakangisi at marahang hinawakan ang dibdib ni Carlos. Nakuha ng kamera ang hindi lang ang kanilang mga mukha, kundi pati na rin ang mga lihim na ekspresyon, mga bulong, halakhak, at mga banayad na haplos. Si Carlos ay tila naguluhan at nahihiya, pero hindi niya maiwasang magpakita ng kakaibang interes. Parang nilalaro nila ang isang delikadong laro ng tagutaguan, kung saan ang pusta ay ang kanilang mga damdamin. Paglabas nila sa booth, nag-aayos ng buhok si Aling Rosa at si Annabel na tila walang nangyari, habang si Carlos ay parang mga taong tumakbo sa marathon, napagod at nahihibang pa rin. Hindi nila binili ang neglig, ngunit ang mga larawan ay lihim nilang itinago, mga alaala na hindi para sa publiko, kundi sa kanilang tatlo. Nakuha nila si Pablito mula sa play area na mapula-pula ang mga pisngi sa sobrang saya. Nagkukwento ang bata tungkol sa isang tagapag-aliw na nakakostume na aso. Tahimik si Carlos, iniisip ang mga nangyari. Napatingin siya kay Annabel at nakita niya ang isang ngiti. Sa mga mata niya, wala na ang pagkabigla, pinalitan ito ng pagkasabik. Kasali na siya sa laro at nagugustuhan niya ito. Hinalikan ni Annabel si Carlos sa pisngi. "Huwag kang magsawa, mahal. Magpapahinga tayo mamaya." Alam niya sa puso niya na hindi ito magiging ordinaryong pahinga. Pagbalik nila sa apartment, dala-dala nila ang mga bag na puno ng mga bagong damit. Si Carlos ay tahimik habang si Aling Rosa at Annabel ay nagde-debate kung anong ulam ang dapat nilang ipa-deliver. Si Pablito ay tulog na sa likod ng kotse, pagod sa pagtalon-talon. Pagpasok sa bahay, amoy pritong pagkain ang bumungad. "Pizza man yan, pero walang tatalo sa tunay na pagkain," sabi ni Aling Rosa habang ngumiti ng malapad. Napaupo si Carlos sa sopa, tila pinag-aaralan ang nangyari. Ang mga pangyayari ng araw ay bumabalik-balik sa kanyang isipan, parang paulit-ulit na record sa plaka. Nagkaroon sila ng masiglang hapunan. Si Pablito ay hindi tumigil sa kwento tungkol sa mga tagapag-aliw, habang si Aling Rosa ay nag-aalok ng homemade juice. Si Annabel naman ay palihim na pinapansin si Carlos, na halatang napapaisip. Pagkatapos ng pagkain, inihiga nila si Pablito. Nang umupo na si Carlos sa kwarto para magpahinga, nilapitan siya ni Annabel at sinabi, "Carlos, massage muna tayo. Pagod ka na siguro sa trabaho, di ba?" "Nga, yerno, relax ka lang," dagdag ni Aling Rosa.
Alam ni Carlos na hindi ito simpleng masahe lang ang mangyayari. Humiga siya habang ang mga kamay nina Annabel at Aling Rosa ay nagsimulang magmasahe ng kanyang balikat. Ang mga kamay ni Annabel ay malambot, pamilyar, samantalang ang kay Aling Rosa ay maliksi at mainit. Unti-unting naging mas malalim ang masahe, ang mga tawa at bulungan ay naghalo-halo. Si Carlos ay nahuli sa pagitan ng dalawang babaeng ito, ang pamilyar at ang matapang. Ang kanyang katawan ay tila nagbigay daan kahit pa siya ay naguluhan. Parang naglalaro sila ng apoy na hindi niya alam kung paano haharapin. Pumasok ang gabi sa isang maraton ng kasiyahan, tawa, at hindi inaasahang mga sandali. Pagkatapos, nagkalat silang tatlo sa sopa, pagod pero masaya. Nang umalis na si Aling Rosa para ayusin ang sarili, nagdesisyon si Carlos na mag-shower. Hindi niya isinara ang pinto, tila kampante sa nangyayari, ngunit sa sandaling iyon, tahimik na sumunod si Aling Rosa, suot ang manipis niyang damit, may ngiting mapanukso. Narinig ni Annabel ang mga hiyawan, halikan, at mahihinang tawa mula sa loob ng banyo. Alam niyang may lihim silang sabik na tuklasin. Lumabas si Aling Rosa, inayos ang buhok, at isang minuto lang bago bumalik si Annabel dala si Pablito. Si Carlos naman ay galing sa shower, pilit tinatago ang ngiti sa kanyang labi. "Ayos lang ba yung tubig, Carlos?" Tanong ni Annabel na may kilig. Tumango lang si Carlos na para bang may alam na siya na hindi niya kayang sabihin. Hindi natapos ang gabi. Ang laro ay patuloy na umikot sa kanila, puno ng mga halakhak, bulong, at mga hindi inaasahang haplos. Ang kanilang sopa, bagaman luma at sumisigaw ng kalumaan, ay naging saksi sa isang kwento na hindi nila malilimutan. Kinabukasan, ang amoy ng kape at chilaquiles ay muling bumalik sa kanilang tahanan. Si Carlos ay tila baga na tinapak ng isang truck, pero sa kanyang mga mata ay may ningning ng bagong sigla. "Kailangan talaga ng more exercise, Carlos," biro ni Aling Rosa habang niluluto ang almusal. Inihatid nila si Pablito sa kindergarten, at habang naglalakad pauwi, sinabi ni Annabel kay Carlos, "Mamaya, pizza ulit tayo. Manood tayo ng pelikula." Tumango si Carlos, ngunit sa mata niya ay may lihim na plano. "Pelikula naman, pero hindi lang siguro yung pangkaraniwan," bulong niya na may ngiti. Alam ni Annabel na ang larong ito na sinimulan nila ni Aling Rosa ay lumampas na sa inaasahan. Hindi niya alam kung paano ito magtatapos, pero sigurado siyang isa itong kwento na puno ng kulay, saya, at mga lihim. Ngunit bago matapos ang araw, may isang bagay na bumangon sa loob ng kanilang tahimik na apartment. Isang lihim na hindi nila inaasahan, isang misteryo na magpapabago ng lahat. Isang sulat na may palatandaan, nakasilid sa lumang maleta ni Aling Rosa, na may nakasulat na pangalang hindi nila kilala, at doon nagsimula ang tunay na kwento. Pagkatapos ng nakakabusog na almusal, si Annabel ay abala sa paghugas ng mga pinggan habang si Carlos ay nagmamadaling magbihis para pumasok sa trabaho.
Si Aling Rosa naman ay tahimik na nakatayo sa tabi, nakatitig sa lumang maleta na inilagay niya sa sulok ng sala. Sa una, inisip ni Annabel na isa lamang itong alaala ng mga sandaling magkasama sila, ngunit nang makita niyang bahagyang nakabukas ang kahon, napansin niya ang isang maliit na sobre na nakasilid sa loob. May kakaibang marka na tila isang lumang selyo na may hugis ng uwak. "Nanay, anong sulat yan?" Tanong ni Annabel habang dahan-dahang inabot ang sobre. Ngumiti si Aling Rosa ng may halong hiwaga at saya. "Ah, yan. Bahala ka na kung bubuksan mo," sagot niya na parang naglalaro. Hindi makatiis si Annabel. Pinilas niya ang selyo at inilabas ang sulat. Sa loob, ang mga titik ay nakasulat ng makapal at matalim na tinta, na tila nagmula pa sa isang panahon bago pa man siya ipinanganak. "Para sa mga tagapagmana," ang nakasulat sa unang linya. Napatingin si Carlos nang lumapit siya sa sala. "Ano yan?" Tanong niya na may halong pag-aalala. "Isang lihim, siguro," sagot ni Annabel habang binabasa ang mga salita. "Mukhang may kwento ito na kinasasangkutan ng pamilya natin." Hindi nagtagal, nagtipon-tipon silang tatlo sa mesa, pinag-aaralan ang sulat. Nabanggit dito ang isang nawawalang kayamanan na minana mula sa ninuno nila na matagal nang naglaho sa panahon ng digmaan sa Batangas. May mga pahiwatig ang sulat kung saan ito maaaring matagpuan, isa itong misteryo na nangangailangan ng tapang, katalinuhan, at pagkakaisa. Tumitig si Aling Rosa sa sulat, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng kakaibang sigla. "Annabel, Carlos, panahon na para maranasan natin ang tunay na pakikipagsapalaran. Hindi lang ito basta laro o kasiyahan. Ito ay isang misyon para sa pamilya." Naramdaman ni Carlos ang bigat ng mga salita, ang dating pag-aalinlangan ay napalitan ng determinasyon. "Sige, sama ako. Para sa pamilya." Habang nag-uusap, si Pablito ay lumabas mula sa kwarto, dala ang kanyang paboritong laruan, isang maliit na dinosaur na may ngiting walang malay sa mga nangyayari sa paligid, sa labas ng apartment. Ang araw ay sumisikat ng mas maliwanag kaysa dati, tila nagbibigay babala at paanyaya sa bagong yugto ng kanilang buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang anino na nagmamasid sa kanila mula sa malayo. Isang taong may lihim na koneksyon sa sulat at handang gawin ang lahat para maagaw ang natatagong yaman. At sa gabing iyon, habang ang mga bituin ay kumikislap sa langit ng Lipa, isang malamig na hangin ang dumaan, dala ang mga tanong: ano ang tunay na laman ng sulat? Ano ang mga panganib na kanilang haharapin? At higit sa lahat, ang tanong na bumabalot sa kanilang mga puso, maaari bang manatili silang magkakasama, o ang lihim na ito ang maghihiwalay sa kanila magpakailanman? Ang kwento ay hindi pa tapos. Ito ay nagsisimula pa lamang.
Sa mga unang araw ng kanilang bagong misyon, ramdam ni Annabel ang kakaibang tensyon sa kanilang tahanan. Si Carlos ay tila tahimik at seryoso, palaging nakaisip sa mga pahiwatig ng sulat, habang si Aling Rosa naman ay abala sa paghahanda ng mga gamit, mga lumang mapa, flashlight, at mga notebook na puno ng sulat kamay na tala. Ang dating payak na apartment sa Barangay San Isidro ay nagmistulang command center ng isang ekspedisyon. Isang hapon, habang naglilinis si Annabel ng mesa, napansin niyang may kumikislap na papel na pumailanlang mula sa ilalim ng maleta ni Aling Rosa. Agad niya itong kinuha at binuksan. Isa itong lumang litrato ng isang matandang bahay na napapalibutan ng mga puno ng niyog, may nakasulat na bahay ng mga lakan sa likod. Hindi niya maiwasang mapangiti habang iniisip kung saan kaya ito. "Nanay, saan ba ito?" Tanong niya habang iniaabot ang litrato. Ngumiti si Aling Rosa, "Iyan ang susi sa susunod nating hakbang. Malapit lang iyan sa bayan, sa isang lumang sityo na tinatawag na Malaking Palayan. Dito daw nagtago ang mga ninuno natin ng mga kayamanan." Hindi napigilan ni Carlos ang kanyang kuryosidad at nagtanong, "Paano tayo makakarating doon? At ano ang mga panganib?" "Tiyak na hindi ito magiging madali," sagot ni Aling Rosa. "Pero ito ang pagkakataon natin para patunayan na kaya nating protektahan ang ating pamilya." Dahil sa mga paghahanda, napagdesisyonan nilang magsimula ng maagang paglalakbay kinabukasan. Si Pablito ay hindi makatiis sa excitement, palaging nagtatanong tungkol sa mga kwento ng kayamanan at mga ninuno. Pagdating ng gabi, habang nakaupo silang tatlo sa sala, nagpasya si Annabel na magbukas ng isang bote ng lokal na lambanog upang magbigay sigla sa kanilang paglalakbay. Ang amoy nito ay matapang ngunit nakakaaliw, na tila nagpapahiwatig ng mga darating na pakikipagsapalaran. "Alam mo, Ma, parang teleserye na ito," biro ni Annabel habang naglalagay ng baso sa mesa. "Teleserye nga, pero tunay ang emosyon," sagot ni Aling Rosa na may pilit na ngiti. Dumating ang gabing iyon na puno ng pag-asa at pangarap. Ngunit sa dilim, may mga matang nagmamasid mula sa di kalayuan, mga matang may malisyosong layunin, handang hadlangan sila sa bawat hakbang. Hindi pa nila alam, sa likod ng bawat lihim ay may mga panganib na kailangang lampasan, at ang tunay na pagsubok ay nagsisimula pa lamang. Sa sumunod na umaga, nagising si Annabel sa mahinang siklab ng araw na pumapasok sa kanilang maliit na kwarto sa kondominium. Ang amoy ng kape at nilutong itlog ang bumungad sa kanya, dala ni Aling Rosa na may dalang tray na puno ng simpleng almusal. Nakasuot si Aling Rosa ng puting blusa at maong na pantalon, ang buhok niya ay nakatali sa likod, ngunit hindi niya nawala ang kinang sa mga mata at ang matapang na ngiti na pamilyar kay Annabel. "Gising na, Annabelita. Oras na para sa bagong yugto," wika ni Aling Rosa habang inilalapag ang tray sa mesa. Si Carlos ay nasa kusina, abala sa pag-aayos ng kanilang mga gamit, isang lumang backpack na puno ng mga mapa, flashlight, at ilang gamit pang camping.
Nakasuot siya ng simpleng puting t-shirt at maong, ang mga kamay niya ay may bakas ng pagod ngunit may determinasyong matatagpuan ang misteryosong kayamanan. Pinagmasdan ni Annabel si Carlos at napansin ang seryosong ekspresyon niya. "Handa na ba talaga tayo?" Tanong niya, dala ang bahagyang kaba. Ngumiti si Carlos, "Hindi ko rin alam kung ano ang naghihintay sa atin, pero handa akong harapin ito, para sa atin." Habang sila ay nag-aayos, dumating si Pablito sa kwarto. Suot ang paborito niyang superhero na damit, dala ang maliit na dinosaur na lagi niyang kasama. "Tara na! Excited na ako!" Sigaw ng bata, na tila walang pakialam sa panganib na maaaring harapin ng kanyang mga magulang. Lumabas silang tatlo ng bahay, nilalampasan ang mga simpleng kalye ng Barangay San Isidro. Ang araw ay mainit at ang hangin ay may halong amoy ng niyog at lupa mula sa mga bukid sa paligid. Sa likod nila, ang lumang kondominium ay tila nagpaalam sa kanila sa isang masayang ngiti. Sa paglalakad patungo sa malaking palayan, napansin ni Annabel ang mga tanim na palay na sumasayaw sa simoy ng hangin. Mga naglalakihang puno ng niyog na tila mga bantay ng kanilang paglalakbay. Ang mga ibon ay kumakanta sa paligid, ngunit sa kabila ng katahimikan, may kakaibang tensyon na bumabalot sa hangin. Nang marating nila ang maliit na daan patungo sa sityo, sinalubong sila ng isang matandang lalaki na may puting balbas at nakasombrero, nakasuot ng bahagyang kupas na barong Tagalog at maong na pantalon. Ang kanyang mga mata ay matalim at puno ng karunungan. "Magandang araw, mga bata. Hinahanap niyo ba ang bahay ng mga Lakan?" Tanong ng matanda. Napangiti si Annabel, "Po, Lolo. Alam niyo po ba kung nasaan iyon?" Tumango ang matanda, "Sundan niyo ang daan hanggang sa dulo. Ngunit mag-ingat kayo, may mga matang nagmamasid, at hindi lahat ng tao dito ay mabait." Napatingin si Carlos sa matanda, "Salamat po, Lolo. Sisiguraduhin naming magiging maingat." Habang naglalakad sila, unti-unting lumalim ang gubat sa paligid. Ang mga dahon ay naglalabas ng mga anino na parang mga pangalang nakatingin sa kanila. Sa bawat hakbang, naririnig nila ang mga kaluskos ng mga sanga at ang mga ibong lumilipad ng mabilis. Nang marating nila ang lumang bahay, nakatayo ito sa gitna ng mga puno ng niyog. May mga pader na yari sa kawayan at mga bubong na tinakpan ng mga dahon ng nipa. Ang pintuan ay bahagyang nakabukas, parang naghihintay sa kanilang pagpasok. "Handa na ba kayo?" Tanong ni Annabel habang hawak ang kamay ni Carlos. Tumango si Carlos at si Pablito, na tila excited pa rin. Pagpasok nila sa bahay, ang amoy ng lumang kahoy at alikabok ang sumalubong. Sa loob, may mga lumang larawan na nakasabit sa mga dingding, mga antigong kasangkapan, at isang lumang kahon na may nakalistang mga pangalan. Habang sinusuri nila ang mga bagay, napansin ni Aling Rosa na ang isang larawan ay may kakaibang marka. Isang simbolo na kapareho ng nasa sulat na kanilang natagpuan. "Annabel, ito na ang simula. Dito nagsisimula ang tunay nating kwento," wika ni Aling Rosa. Ngunit sa labas ng bahay, may mga aninong naglalakad, mga matang sumusubaybay sa kanilang bawat galaw.
Ang pakikipagsapalaran ay nagsisimula at ang panganib ay mas malapit kaysa sa inaakala nila. Sa likod ng bawat sulat, larawan, at lihim, naghihintay ang isang kwento ng tapang, pagtitiwala, at pag-ibig na susubok sa kanilang mga puso. Ngunit isang malamig na hangin ang dumaan sa gabi, dala ang mga espekulasyon at takot, anong bilang ng mga lihim ang matutuklasan? At hanggang saan sila aabot para sa katotohanan? Habang papalalim ang gabi sa malaking palayan, nagtipon-tipon sila sa loob ng lumang bahay na tila naglalaman ng mga kwento ng nakaraan. Ang mga dingding ay may mga bitak, ang sahig ay maalikabok, at ang mga alikabok ay sumasayaw sa liwanag ng kanilang mga flashlight. Si Pablito ay nakaupo sa sulok, mahigpit ang pagkakahawak sa maliit niyang dinosaur, habang si Annabel at Carlos ay masusing nag-iinspeksyon sa mga lumang kagamitan. Si Aling Rosa naman ay nakatayo sa tabi ng isang lumang aparador, nakatingin sa isang maliit na kahon na may ukit na mga simbolo. "Annabel, tingnan mo ito," tawag ni Aling Rosa, habang inilalabas ang kahon. "Ito ang susi sa susunod na hakbang." Dahan-dahang binuksan ni Annabel ang kahon. Sa loob nito ay may isang lumang mapa na may mga hand-drawn na marka at isang maliit na susi na yari sa tanso. Ang mapa ay naglalaman ng mga palatandaan ng mga lugar na hindi na makikita sa modernong mga mapa, mga kuweba, mga ilog, at mga puno na tila nagtatago ng mga sikreto. Ang susi ay maaaring magbukas ng isang lihim na pintuan. Paliwanag ni Aling Rosa habang inilalagay ang mapa sa mesa. Dito sa paligid, may mga kwento tungkol sa isang kuweba na tinatawag na yung gabi ng mga anino. Sabi nila, dito nakatago ang kayamanan ng mga lakan. Napatingin si Carlos kay Annabel. "Handa ka na ba?" Tumango si Annabel habang pinagmamasdan ang mga mata ni Pablito na puno ng kuryosidad. "Sama-sama tayo. Para sa pamilya." Nagsimula silang maglakad palabas ng bahay, dala ang mapa at ang maliit na susi. Ang buwan ay mataas na sa langit, ngunit ang paligid ay tila napapalibutan ng dilim na may sariling buhay. Ang mga anino ng mga punong niyog ay gumagalaw sa hangin, parang mga nilalang na nagbabantay sa kanilang paglalakbay. Habang naglalakad sa makipot na daan na tinatahak nila, narinig nila ang mga yabag sa likod. Napalingon si Carlos ngunit walang nakita. "Siguro lang hangin," sabi niya, ngunit hindi niya napigilan ang pagkabahala. Dumating sila sa bunganga ng kuweba, isang malaking butas sa gilid ng bundok na tinakpan ng mga baging at mga lumang kahoy. Ang hangin ay malamig at may amoy ng lupa at kahoy na nabubulok. "Dito na tayo," wika ni Aling Rosa, habang inilalabas ang maliit na susi, habang papasok sila sa kuweba. Ang liwanag ng kanilang mga flashlight ay sumasalamin sa mga batong basa at makikintab na parang salamin. Ang bawat hakbang ay may kasamang echo na tila bumabalik mula sa kailaliman ng kuweba. Sa gitna ng dilim, may isang malaking pinto ng bato na may maliit na seradura.
Dahan-dahan, ipinasok ni Aling Rosa ang susi at may narinig silang mahinang pag-click. Unti-unting bumukas ang pinto at isang silid ang nagpakita, puno ng mga antigong alahas, ginto, at mga lumang dokumento. Ngunit bago pa man nila maabot ang kayamanan, biglang may narinig silang malakas na yabag sa labas ng kuweba. Nagmadaling nagtago ang tatlo sa isang madilim na sulok. Lumipas ang ilang minuto, at lumabas mula sa dilim ang isang lalaking may suot na itim na jacket, may itim na sombrero na nakatabon sa kanyang mukha. Dumaan siya sa pintuan ng kuweba, ngunit hindi niya napansin ang tatlong nagtatago. Nang lumabas ang lalaki, mabilis silang lumabas ng kuweba at nagmadaling tumakbo papunta sa kaligtasan. Pagkatapos ng kanilang pagtakas, huminto sila sa ilalim ng isang punong niyog, humihinga ng malalim. "May mga taong hindi natin kilala ang gustong maagaw ang kayamanan," sabi ni Carlos, habang pinipisil ang kamay ni Annabel. Ngumiti si Aling Rosa, "Ito pa lang ang simula. Kailangang maging matalino tayo at magtiwala sa isa't isa." Habang sila ay naglalakad pabalik sa bahay, ang buwan ay patuloy na nagliliwanag sa kanilang landas. Ngunit sa dilim, may isang anino ang sumusunod sa kanila, isang lihim na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman.